Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa paraan ng hatian sa nahukay na kayamanan sa kanilang lugar. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang marami ang nagkakagulo o nag-aaway-away dahil sa hindi tamang hatian. Meron pa akong nabalitaan noon kung saan sila ay nagpatayan. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, sa kanilang lugar ay iba ang pananaw ng mga treasure hunters sa mga pinanser, sapagkat kung meron silang nahukay, ang lahat ng mga mahalagang bagay na kanilang nadatnan ay kukunin ng kanilang pinanser. At ang pinanser na lamang daw ang siyang bahala sa kung ano ang magiging hati ng mga tagahukay. Ito ang bahagi na sadyang aking ikinagulat sa komento ng ating ka-T H dito. Ang pinanser ang bahalang magbenta sa mga kayamanang kanilang nahukay dahil siya lamang daw ang may karapatan sa deposito. Ito ay dahil siya ang gumastos at nagpondo sa kanilang operasyon kaya nila ito nakuha. Ibabawas daw muna ng pinanser ang kanyang mga nagastos bago ito dumaan sa kanilang hatian. Dahil dito, ang ibang grupo ng mga pinanser ay napapaisip kung bakit daw nila ibibigay ang lahat ng mga kayamanang kanilang nahukay. Paano na nga ba kung biglang ang kanilang pinanser ay hindi na bumalik o nagpakita sa kanyang mga kasamahan? Kaya ito ang siyang dahilan kung bakit walang nagtatagumpay sa kanilang lugar na makahukay ng kayamanan. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa bagay na binanggit ng ating ka-T H kung saan ang kanilang pinansir ang hahawak sa lahat ng mga kayamanang kanilang nahukay. Masasabi kong napakadelikado nito kapag may mga masamang tao na nakatunog sa kanilang nahukay at ang kanilang hinabol ay ang pinansir. Lahat ng kanilang pinaghirapan ay naglaho. Pero kung ito naman ay agad nilang pinaghatian bago sila naghiwa-hiwalay, maaaring isa lamang sa kanila ang pwedeng habulin ng mga masasamang tao. Kaya ang sa amin ay aming nakaugalian na ang mga ito ay agad naming paghahatian. Pagdating naman sa karapatan sa nahukay na kayamanan, hindi natin pwedeng sabihin na ang pinansir ang siyang may karapatan dito dahil lamang sa siya ang nagpondo o gumastos sa proyektong ito. Pero kung iisipin nating mabuti, ang mga tagahukay naman ay kanilang buhay ang siyang nakataya. Alam naman nating lahat na ang paghuhukay ng mga kayamanang ibinaon ng mga sundalong Hapon ay sadyang mapanganib, sapagkat sa kadalasan ay meron itong mga nakaabang na patibong. Sadyang mahirap iwasan ang mga patibong na ito, lalo na kung ang mga tagahukay ay kulang sa kaalaman at karanasan. Pagdating naman sa bagay na kailangan daw munang ibawas ng pinansir ang kanyang mga nagastos bago nila ito paghahati-hatian, ako ay may malaking pagdududa dito. Masasabi ko na sapat o higit pa ang isang piraso ng gold bar para bayaran ang inyong mga nagastos sa isang proyekto. Ang karaniwang timbang ng mga gold bar na madalas nating mahukay ay ang nasa twelve kilograms o twenty-four kilograms. Sa ngayon ay ganito ang halaga ng ginto sa kada isang kilong timbang ng ginto. Ang mga ginto na ibinaon ng mga sundalong Hapon ay nasa pagitan ng eighteen K at twenty-four K.
Kaya sabihin na lamang natin na ito ay nasa twenty-two K, kung saan ngayon ay nagkakahalaga ito ng two point nine million pesos ang kada isang kilong timbang ng ginto. Kung ang mga ginto na ating nahukay ay ang uri na may timbang na twelve kilograms ang bawat isa, imultiplika lamang natin ang twelve kilograms ng two point nine million pesos. At ang kalalabasan ay nasa thirty-four point eight million pesos. Ito ang halaga ng isang pirasong twenty-two K gold bar na may timbang na twelve kilograms. Sa tingin mo, ang thirty-four point eight million pesos ay kulang nga ba o sobra sa nagastos ng pinanser sa inyong proyekto? Paano naman kaya kung ang ating nahukay na mga gold bar ay may twenty-four kilograms na timbang, tulad ng ating ginawa sa twelve kilograms? Imultiplika lamang natin ang two point nine million pesos sa twenty-four kilograms. At ang kasagutan ay sixty-nine point six million pesos. Ang halaga ng isang twenty-two K na twenty-four kilograms gold bar ay nasa sixty-nine point six million pesos. Muli, sa tingin mo ay kulang nga ba o sobra ang sixty-nine point six million pesos na nagastos ng pinanser sa inyong proyekto? Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Melvin Digamo, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Jason Tudtud, Cheryl Absalon ng Negros Occidental, Hostaya John Ray, Alfredo Magbanua Junior, John Arevalo, Pongpen Esla. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.